Yan, kamusta kayo mga kamorge? At ngayon, katatawag lang ng may-ari ng punerarya o si Tita Josie dahil meron tayong babalsamuhin at na-inspired naman ako na mag-vlog ulit ng katulad ng ganito na kada gawa ko ay binablog natin dahil ayun, papakita ko sa inyo, ayan. <laughs> Ayun, kung makikita nyo. <laughs> Nanonood ako ng mga lumang vlog ko sa T V. Ayan o, hindi ko mai-focus, di ba? <laughs> At ayun, gagayak na tayo. At hinihintay na lang natin yung helper ko si James at sabay na kami pupunta ng San Antonio. At yun, dumating na yung helper natin. Siya ngayon ng cameraman. At yun, <laughs> punta na tayo sa San Antonio. Katatawag lang, dalawa na yung patay. At yun, nandito na kami sa pwesto. At gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, dalawa yung babalsamuhin natin ngayon. At ngayon, wala pa yung patay. Kinuha pa lang yung pang-una. Kapag payat parehas yung babalsamuhin natin, sabay natin yung gagawin. Pero dahil sa wala pa sila hanggang ngayon, magkakape muna kami. Yan, kamusta kayo mga kamorge? At ngayon, katatawag lang ng may-ari ng punerarya o si Tita Josie. Yan, para mapabilis tayo ng trabaho, kasama na kaming kukuha nung pangalawang patay. Yung pangalawang patay na yon, taga K C one San Antonio. At ayun, papunta na kami. At yun, nakabalik na kami dito sa pwesto. Nung dumating kami rito sa pwesto, sakto naman dumating din yung isang patay na kinuha. Kaya tuloy ang plano na sabay nating babalsamuhin yung dalawang patay. At kwento ko na rin sa inyo kung paano natin babalsamuhin ng sabayan. Di ba? Siyempre, nagtataka kayo kung paano dapat gawin doon, di ba? Ang ginagawa po doon, kapag ka kinuha na ng ugat yung isang patay, nakargahan na sa ugat, yung isa naman. Salitan, kumbaga. Kaya kapag natapos yung isa, matatapos din agad yung pangalawa. At ayan, nandito na ako sa morgue. Dala-dala na nila yung patay. Andyan, nasa likuran ko na. Hindi natin pwede ipakita kasi eh. At ayun. Basta panoorin nyo lang yung buong video natin. Salamat.
Ano pagbuhat mo? Ano mga kuha pang dalawa? Tapos na eh. Ayos na to. Ito. May tao pa ata ang bumukas na eh. Hindi ako nakikita po tao ng stretcher na eh. Ha? Alam mo ko. Ito. Parang parang ko din. Ano mo? Mag-video tayo, mukha kang lula. Yun, natapos na namin yung unang patay. Bali, nakalagay na siya sa loob ng ataol. Inaayos na lang natin yung mismong damit niya. At yun, makikita niyo yung pag-ayos namin. Wait lang. At yun, tapos na natin ayusin yung pangunang patay. Uh, tatapusin naman natin ngayon yung pangalawa. Bali, ang gagawin na lang natin sa kanya, kukuha na ng dugo, tapos makeup, at yung pagsilid sa ataol. At ayun, nakita nyo naman, inilabas na yung unang patay na natapos natin. Ihahatid na nila yun sa K C one. Bali, yun yung kinuha natin patay sa K C one kanina. At yung tinatapos namin ngayon dito, ito naman yung taga-Pulo, San Isidro. At ayun, mapakita ko sa inyo yung helper ko. Siya yung nagtitrain o nag-aspirate nung binabalsamo natin.
Oh, Trocar. Trocar.
At ayun, nakita nyo naman, inilabas na yung unang patay na natapos natin. Ihahatid na nila yun sa K C one. Bali, yun yung kinuha natin patay sa K C one kanina. At yung tinatapos namin ngayon dito, ito naman yung taga-Pulo, San Isidro. At ayun, mapakita ko sa inyo yung helper ko. Siya yung nagtitrain o nag-aspirate nung binabalsamo natin.
Oh, Trocar. Trocar.
Pwede ba?
Nung maliliit pa kayo, lagi niyong kasama ang mga magulang niyo pag kumakain kayo?
Oh.
Eh, paano kamo si Mandoy? Naalagaan ba nila kayo?
Titingnan ulit kung malinis yung katawan niya. At kung yung patay kung nakahiga o kung naka... Bukas may relax ka.
Saan?
Bakit ano na ang ginawa niyo ron? Buhat na.
Kaya ba yan?
Oh, may pares na dyan.
Schedule nakakulong na. Wala, nakakulong na.
Hindi na ba ang ingay pala mo? Ano yun? Baka sinasolo mo lang yun eh.
Wala ko.
Nawala na sa mata namin yun. Hindi. Kaya tingin ko nga. Ano yun? Kanan o kaliwa? Dito ko na.
Sige pa, sige pa.
Sama-sama na yun.
Parang ito nga yung lahi mo yun eh.
Hindi, pasuyo nga ako.
Pwede mo na kayo muna dyan. Iayos ko muna sila kung ba't tingin.
Ganyan lang, ganyan lang.
Ay,
Hindi, meron kasi tagilid talaga ang katawan niya. Kaya hindi ba i-separate talaga yun?
Dapat pantay.
Ay, hindi yan. Dahil yung katawan niya. Yung katawan niya, mababa yung likod. Yung kaliwa, mataas yung kanan.